Mula Hanoi, Vietnam, bumiyahe kami ng nasa dalawang oras pa lang at nag-stop over kami dito. Pupunta kami ng Sapa. Tara, dito tayo sa stopover, kain tayo. Malamig-lamig na, sobrang lamig na pala ng lugar, ng temperatura dito. So naghahanap kami ng pagkainan.
Pindot-pindot mo.
One Comba Chirang.
Yes.
Comba Chirang.
Yes.
And then my Xiao Bao. My Xiao Bao.
Uh, yes.
And uh, Poga. Poga.
Uh, yes.
And uh, Kwai.
Uh, it's not have.
No?
Yeah, yeah, yeah. Are you one one?
One Comba Chirang.
Vâng.
And then uh, my Xiao Bao. My Xiao Bao.
Yes.
Poga.
Okay.
Kwai? This one.
Uh, don't have.
No.
Yes.
It's okay.
Oh, only this. You want drink?
Yeah. Drink? Uh, no.
No, yes.
How much? one hundred seventy thousand. one hundred seventy thousand. Where?
Uh, making. Uh,
Cash.
I don't have.
Akin yan.
Hindi nga ako. Nagugulat na naman yan.
one, two, three. Check muna natin. <laughs> Sarap ng sabaw. Masarap yung sabaw nyo, te. Mm-mm.
Iba lang yung...
Masarap siya. Yung rice noodles. Ooh, yung init.
Ano kaya? No, mainit. Ah, iba lang yung kanya noodle.
Napaka-fresh nung lasa. <laughs> Fresh yung lasa. Lagyan natin ng lemon.
Fresh na tofu. Kumain ka ng gulay.
Ooh. Konting chili para maanghang. Tikman natin yung chicken. Mm.
Jelly nga eh. Ano ba ang tawag sa jelly?
Fresh lang yung lasa.
Ganito oh. Depende sa pipi, bibili mo yan. Kung meron mga liyampong matataba.
Mm. Masarap.
Kaya gulay ko kahit
Pork. Parang lasang adobo.
Iba masarap.
Tofu. Ano to?
Ito talaga maubos ko yan. Ano ba yan?
Tofu.
Gulay, dapat kumain ka niyan.
Malamig lang.
Yabang.
No?
Nasa yung ano, tofu sa kangkong.
Sarap na.
Pati yung pansit malamig.
Tikman mo yung sabaw, te.
Ano to pa?
Hmm. Maanghang? <laughs> Maanghang?
Maanghang? Grabe. O maasim? Dumiretso sa lalamunan.
Hindi naman maanghang, te. Tikman mo. Hindi naman maanghang. Hindi maanghang.
Parang, alam mo na ang ano nito. Alam mo na lasa.
<laughs>
Putulin mo. Putulin mo. Medyo medyo. Yung lasa. Ang medyo maanghang sa kanya, super anghang.
Patikim ka.
Nakakaubo.
Ah, parang ano, cup noodles.
Parang cup noodles kaya tita.
Mm-mm.
Mahal na cup noodles.
Maanghang?
One K po.
Kain ko. Baka walang rice, hindi ko rin. Ay, pareho lang yan. Ito sa akin, mahal. Times seven.
Kasi hindi. Hindi. Wala naman daw lasa, sabi niya.
Purified.
Hindi ako mahilig sa beef.
Ay, lagyan mo ng mga ano, sauce, sauce din.
Ano ba yan? Anghang yan.
Parang mga chicken. Chicken lang.
Hindi ako meron sa chicken. Baboy lang ako talaga.
Talaga?
Hindi, hindi kumakain ako te, pero pag papipilian ako sa kanilang tatlo, baboy ako.
Mm.
Kaya mahal dahil sa beef.
Ba't ano lasa?
Ano Walang lasa.
Maubos ito eh.
Ang bilis lumamig ng sabaw.
Pero gusto, gusto ko talaga dito.
Ano?
Oh, masarap po yung flavor nung sa inyo.
Ay, ito ba sa adobo?
Masarap naman timpla niya. Ito mo pa yung gulay.
Opo.
Masarap talaga ang baboy.
Ayaw mo, tito?
Ayaw. Ano pang gusto mo doon?
Gulay lang po sa akin. Ay.
Ay, ito ba?
Ano?
Ako na po, busog na po ako.
Ano, sayang rice?
May gamot naman.
Hmm.
Ah.
Buko na lang, hindi ko na Naubos na po.
Ah. Busog. Ayan, natapos na kami kumain. So, babalik na kami sa van mamaya para magpunta na ng Sapa. At yung itong sleeper bus, pag hindi kayo nakaban, pwede kayong sumakay ng sleeper bus. Ayan, so mga nakahiga yung mga tao dito. Sleeper bus yan. Ayan, parang bed. Ito yung van namin. Mamaya babalik na ulit kami. Ayan, sleeper bus. So, mamaya magbaba <laughs> magbablog ulit ako pag nandun na ako sa may Sapa. So, let's go!